Panoorin nyo yung pagluluto ko. Kailangan umpisahan nyo hanggang sa matapos para matuto rin kayo paano magluto ng pinakbet, okay? Simple lang to guys, lutong bahay lang, hindi pang karinderya, hindi pang restaurant, okay? Alam nyo naman tayo, mga ano lang tayo, mga simpleng tao, ika nga. So, kayo na manonood, at saka wag kayo masyadong mainip para matuto naman kayo. Okay guys, kailangan din sa mga bago pa lang manonood, kailangan bago kayo mag-click ng like at saka subscribe, guys, umpisahan nyo munang panoorin sa umpisa hanggang matapos para naman hindi masayang yung oras nyo ng panonood, para naman mabilang yung ano nyo, yung subscribe nyo, okay? So abangan nyo mamaya guys, okay?
Guys, nagbabalik na ako. May dala-dala na akong gulay para lulutuin ko. So, kababalik ko lang guys. Kaya ngayon magluluto na ako. May dala akong ampalaya, kalabasa, at ang malaking talong. At may okra ako guys, pero nakuha ko lang to sa likod ng bahay ko. 4 na piraso lang ang bunga, wala nang iba. So, ayan na, magluluto na ako. Pwede ko nang pagtiyagaan yan. Gagawin ko siyang pinakbet. Pinakbet ko, no. Pinakbet na pachamba-chamba lang na luto. Okay? So, panoorin nyo to.
So, ganun pala yun guys. Kailangan magtira pala ng balat para may vitamins. O, diba? May aral na naman kayong matututunan sa akin, ano? Ganun lang yun, oh. Tinirang ko kunti. <laughs> Para yung pagkain ko may vitamins. Oh. See? So guys, nandito na yung ating panghalo. Pork, tsaka bawang sibuyas. So magigisa na ako. Lagyan ko na siya ng mantika. Yan. Na. Tapos, ilagay ko na yung bawang. Yan. Nauuna talaga ako maglagay ng bawang. Bawang at sibuyas. Yan. So, ganun lang yun. Guys, kasimple, di ba? Madali lang. At, pag medyo brown na yung ating bawang at saka sibuyas, ilalagay na natin ang baboy. Yan. Lagay na natin ang baboy. Antayin muna natin ma-brown. Dahil brown na ang ating pork, ilalagay ko na ang gulay. Yan. Sama-sama na sila guys, except ng okra. Yung okra, mamaya ko na ilagay dahil madaling lumambot yan. At dahil may sekreto ako, hinahaluan ko siya ng alamang. Masarap to. Ito yung panghalo ko, sekreto ko to. Okay.
Mga 2 kutsarita. Okay na yun. Pwede naman dagdagan anytime. Ito na yung pampaalat guys, kaya hindi ko na siya lalagyan ng toyo. Okay. At lalagyan ko rin muna siya ng Magic Sarap. Pampasarap yan. Tamang-tama lang. Tapos, haluan, lagyan ko na siya ng tubig. Yung tubig, kailangan kayo na magtansya. Mga half cup lang siguro muna. Oh, half cup lang muna ang lagay ko. Wala nga. Malapit na pala maubos yung half cup. So, yun lang guys. Tatakpan ko muna siya. Antayin kong kumulo. Tsaka ko na uli hahaluin. Okay? So guys, titingnan na natin kung lumambot na siya. Ayan, lumambot na pala. Nilagay ko na rin yung okra. Ayan, malapit na siya maluto. Okay. So, yun lang guys. Ang mai-share ko sa inyo, yung pagluluto. Wala naman akong ibang i-share sa inyo, kundi yung pagluluto ko. Pero sana guys, lagi kayong manonood ng mga video ko. Okay? Para hindi naman kayo mainip sa bahay nyo. O yan guys, luto na siya. O, tama na yan, papatayin ko na dahil ayaw ko siya ma-overcook. Tinikman ko na siya, medyo masarap naman. Medyo ha, gawa ko yan. <laughs> Hindi, masarap talaga siya guys, promise. Mahilig ako sa ganyang luto. Yan ang finished product. So guys, yun lang yung ma-share ko sa inyo, yung pagluluto ko. Pero sana nagustuhan nyo yung mga niluluto ko. Kung paano, at least kahit dito lang sa bahay, may idea kayo paano magluto ng mga simpleng luto lang, okay? Hindi ito pang restaurant, kundi pambahay lang. Yung mga mahilig dyan na kumakain naman ng mga simpleng pagkain, okay lang yun. Huwag tayo masyadong maghanap ng medyo masarap talaga na putahe. Pero ito okay na to. Para sa akin okay na.
So, thank you guys sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel, MBTV, okay? Pakiusap ko lang po sa inyo guys na kung manonood kayo, panoorin nyo muna ng buo bago nyo i-like at i-subscribe. Kasi sayang naman yung mga puntos natin, nawawala rin. Marami nga nag-usap-usap na, oy, bakit nalalagas na yung mga ano, nawawala yung mga subscriber nila. Kasi ganito lang yun guys. Click lang kayo ng click. Kunyari, nagme-message, nagko-comment kayo doon, nagla-like, nagsusubscribe. Hindi nyo naman talaga pinapanood ng buo. So, ang pakiusap ko sa inyo, kailangan panoorin nyo umpisa sa umpisa hanggang matapos. Huwag muna kayong mag-comment at huwag muna kayong mag-like at mag-subscribe. Okay? Thank you guys. Sana maintindihan nyo yung ano na to, yung